Ayan mga idol, nakita ko naman si nanay nagbibenta ng walis. Kaya yan mga idol, binila namin siya ng walis, saka pinadala namin ng kunting bigas at saka isda mga idol. Ito mga idol, sa mga time na ito mga idol, hinatid ko na si nanay sa kanilang bahay. Nga pala mga idol, napansin ko kay tatay, sobrang haba na ng kanyang buhok. Kaya mga idol, dinalaan ko siya ng panggupit. Ay ito sa time na ito mga idol, ginupitan ko na si tatay. Kahit na hindi pa naman tayo masyado marunong maggupit, try natin nagupitan si tatay. Pero okay naman yung gupit niya mga idol, bagay naman sa kanya. Nagpasalamat nga siya mga idol kasi nga hindi na siya magbabayad dun sa mga barbershop. Ayan, ginugupitan ko na mga idol para naman ay maano yung kanyang ulo. Kasi daw sobrang init, tapos ang haba pa ng kanyang buhok mga idol. Kaya naisipan ko na gupitan ko na lang mga idol para naman makatulong sa. Di na kasi makalakad si tatay mga idol, may sakit kasi siya mga idol, kaya nandyan lang siya sa bahay mga idol, na magawa na lang siya ng walis, tulong kay nanay.
Sa kanang
Si nanay naman ay <clears throat> tagalako ng kanilang mga walis mga idol para may pambili ng ulam at saka bigas.
ayos ako.
Ayan, kawawa na yung sitwasyon nila mga idol dahil sa si tatay hindi naman nakapaghanap buhay. Tapos si nanay lang ang naghanap buhay mga idol. Kaya napakahirap ng sitwasyon nila nanay at tatay mga idol. Kaya sana mga idol ay may makatulong sa kanila at makapansin para naman matulungan natin sila mga idol, dahil nakita mo naman mga idol yung kanilang tahanan mga idol.
Mao lagi ilang ingon sa kuha. Dawato na lang nato kay sa mao mo gyud naabot iyang mo iyang gibati nga diha gyud kutob iyang kinabuhi. Maabot na gyud nga. Daan na kay kong
Ito na nga mga idol, natapos na yung gupit ni tatay. Bagay naman sa kanya mga idol. Anong sinyo sa gupit niya mga idol? Okay naman mga idol yung gupit niya mga idol. Parang bagay naman sa kanyang ulo. Ayan mga idol. At least maluwag-luwag na yung ano ni tatay mga idol, yung kanyang ulo kasi sobrang init daw mga idol. Saka ang haba pa ng kanyang bigote mga idol, kaya sinasid ko na lang din mga idol.
Kamay og hawak sa una nga dako kay dughan eh. Una. Kini dagko dagko ni diri eh.
Ibutang lang sa kwan di. Tama na.
Kapon na iligo nimo tay para mawalang balahibo.
Nya na kay udto pa man gud ron.
Oo, ng hapon ano. Yan mga idol, update tayo kay nanay. Dala natin siya ng konting tulong mga idol. Kahit na wala pa tayong sahod sa YouTube o sa Facebook. Ayan, nag-abot tayo sa kanya ng kunting ulam mga idol at saka bigas. Yan mga idol, nung nakita ko yung bahay sa likod ng bahay nila nanay mga idol ay sobrang nakakaawa talaga yung kanilang bahay mga idol dahil sa sobrang tagal ng bahay na ito mga idol ay nabubulok na yung likod pala mga idol, hindi na pala mahigaan. Kaya pag umuulan daw mga idol ay tumatayo sila. Kawawa mga idol, yung tubig ng ulan mga idol ay diretso sa kanilang higaan mga idol. Napapansin nyo naman mga idol, nakikita nyo naman dyan, no, kung gaano ka ano na yung bulok na yung kanilang bahay mga idol. Yan mga idol, nadurog na yung mga bubong mga idol, kaya nakakaawa tingnan mga idol. Ayan mga idol, oh. Napaka ano talaga tingnan mga idol. Ayan, sa mga baka may mga ano kayo dyan mga idol, mga yero na hindi na nagagamit, pwede natin i-donate dito kay nanay mga idol para hindi pag natutulog sila mga idol ay pag umuulan hindi na sila mababasa. Ayan, ito nga pala si nanay mga idol ay nagluluto na ng kanilang yung ulam nila mga idol. Na binigyan natin sila ng yung kunting ulam mga idol para naman ay makatikim sila ng ulam. Sabi nga naman ng tatay mga idol ay matagal na daw silang hindi nakakain ng ulam ng isda. Kaya mga idol, binila namin sila ng ulam na isda. Kaya yun, niprito daw ni nanay mga idol para daw makakain na sila. Ayan mga idol. Ayan mga idol, tingnan nyo naman mga idol, nagpiprito na si nanay ng kanilang makakain mga panghalian mga idol. Ayan, ito nga pala yung bahay sa loob ng bahay nila nanay mga idol. Kung makikita niyo mga idol, nakakawawa talaga mga idol ang kanilang kalagayan mga idol. Dahil sa sobrang ano na pala yung sa loob mga idol ay puro butas na mga idol at saka ang dami ng butas. Ayan o mga idol. Yung higaan nila mga idol ay diyan pala sa ano sa taas na yan o. Diyan sila magsiksikan diyan mga idol.
Kaya makikita mo mga idol, yung hagdanan nila, kawayan at saka yung ano lang mga idol. Kunting galaw mo lang dyan mga idol ay pwede kang mahulog sa baba. Kaya mga idol, ito yung bahay ni nanay. Napakahirap talaga mga idol. Kaya mga idol, oh, tingnan nyo naman mga idol, ang hirap nito mga idol. At saka ang sikip pa kasi nga maliit nga lang mga idol ng kanilang bahay. Ayan, sa mga gustong mag-ano dyan mga idol, tawag lang kayo sa, mag-message lang kayo sa aking page para yan mga idol, maibigay natin kay nanay. Ayan, ito nga pala nga mga idol, yung kanilang tahanan mga idol. Ayan, nakikita nyo naman mga idol kung gaano sila kahirap mga idol. Ayan mga idol, ito na nga si nanay mga idol ay nagsasaing na siya ng kanin, saka nagluluto na rin ng kanilang makakain mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Ay sana i-share niyo ang video ito mga idol para naman makatulong sa kanila. Ayan, para marami pang mga manonood dito mga idol ay makatulong po sa ating pagtulong kay tatay. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panood. Napakahirap. Yung bahay niya na ano na. Di mo kakalihok-lihok pug maayo tayo no, ma-repair tay kay na mahadlok man kamukatkat po diya.
Hindi na. Kung naay hagdan, pwede og makataka ko.
Di man kakalihok kayo, mahagbong pa lang imong kadya.
Hindi ko pa klaro ka martilyo ning dutdot.
Lisod kayo no.
Ang lisod no. Manuhol jud ko na ako'y kwarta, manuhol jud ko ng trikador nga mapanday. Mao gyud akong
Di naman na kaila bungkagon man gina og gilisan nimo nagatop.
Oh, bungkagon mo gina siya.
Kay di man na pwede, di man na pwede ganing katkato na ulit mahugno pa lang na.
Ilisan po na ko ng kahoy. Ah, wala. Hulog ta kape.
Ug kawayan lang puy piskutan, daghan kog kawayan dito.
Kawayan?
Naatay ka pangayo og kawayan dito sa kuang area dito sa kuan no. Daghang kawayan dito, panlabay ang mga kawayan dito.
Di napita.
<laughs> Diya sa kuha. Area na ko. Pwede ta ka pangayo kawayan diha.
Panglabay lang no.
Panangano drag sapa.
Sus.
Ay, ug maggilang lang nimo kawayan, pwede.
Kawayan lang no. Hindi na matuluan yung taon mo.
Lagi pod.
Luya ng kahimtang eh.
Sigud lalim na nga ani nga sitwasyon tay kay.
Ang tungod ako pong asawa mo di tayo kabaluan og pabaligyaon mo kay tawo ya. Di ka man panday-panday sa kanang naay mahulos no diya anan ko. Ayo ayo hama bisa paghikot na las PC maglisod pa.
Oo, kay babae man nanay.
Tudloanan tanan di mo paghikot PC maglisod. Eh, Ginoo ko.
Kilang tay, ang pulong sa Ginoo tay.
Awa kong pawas paglaom. Siya kaya akong bugtong pero may gisampit taon. Siya kaya ni taon.
Alay mo kaluyan ni atong vlog tay di po.
Kupon.
Baka tamaan kay wa pa man ta kasahod.
Ang gani. Maabot ko sa panahon kaluoy ta niya. Kung sa Ginoo ta nato. Ngani ang taong kay ang
Nay, nay, kana na yo. Idugang to sa pampalit niyo bugas. Ayan. Gamay ra yun nay kay pumantay ko anay no. Kana lang sa pangdugang-dungag.
Salamat. Salamat.
Sandag na diri tago ma.
Kutsilyo nimo.
Naray kasilyo na yo.
Ay, ano
Mm.
Ano raw?
Unya nay, muli na ko.
Oo.
<clears throat>
Da to.
Ang sabi na siya magkagos na po tay.
Oh, magkalingaw ko kay ano lang ito. Paduol diri ma.
May na lang naapod na ko ano.
Nay ma sibing-sibing mag gusto ibaligya. Na.
Ito mga idol yung hanap buhay ni tatay.
Yan pa akong kalingawan.
Kalingaw-lingawan ni tatay taon pag uwi trabaho. May na lang po na tay kaysa wala gyud.
Nah, dala.
Kaysa magtambay gyud maayo no walay buhaton.
Buntag sayo palagi magana-ana na ko. Dala ko ni siya sa tiguang. Ay, kaaway ang kamot ng anak.
Muna imong kuan kalingaw-lingawan.
Di ta maging anay matay ko ay matigom. At lampo nga lisod kayo ko baligya na mga pila ka buok ma kay tagtulo ba upat ba kay may palit asukar kape. Sila ba tong tiyan kay oo.
Kape ra gyud imong kuan tay kanang kuan hindi ka buntag kape.
Oo, tayo ay ko ta kape ko. Oo. Ay kanang stick lang.
Namo kay kape gi padala diha, may na lang di mo makapait og kape. Itong 25 grams.
Ipon ta para sa birthday nimo.
Kano sa birthday mo tay?
Taon June 15.
Karong June 15.
Ah, hapit na day.
Mo gani nga magtigom-tigom taon.
Ihaw kag baboy na tay. Eh, mga rimi diri mga on maglitson.
<laughs> Sa baboy, asa man mo pagbaboy.
Kanang mangita ta po. Mahimo lang ang taon.
June 15 tay.
Oo.
Okay.
Naman gani makakaog karne.
Birthday din tatay June 15.
Tagan tag baskog lawas at Ginoo.